A few moments later.
Hey, what's up mga katropa? Magandang tanghali sa inyo at pa-afternoon na rin. Ito na mga katropa, it's sako time. Yan, ito sinako ko na oh. Mga katropa, update lang mga katropa. Gumanda ang panahon dito. Kahit may bagyo, umaraw naman kahit papaano. Ayan, taas ang sikat ng araw. Oh. Kaso kumukulimlim oh. Ayan oh. Oh, kumukulimlim. Ayan ang liwanag dun oh. Dito oh. Nagbabadya oh. Tropa oh. Tingnan niyo muna ang suot ko mga tropa. Oh, ayan. Mga tropa, suot ko. Pandiinan na yan. Oh.
Nice.
Mga tropa. Kumain na ba kayo mga katropa? Anong ulam nyo, ang tanghalian nyo? Nung inulam nyo sa tanghalian mga katropa? Kaya ako nag-almusal ako kanina. Kumain ng tinapay. Kaya maya, kain ng kanin. Mga katropa, ayun pa yung mga nagpipitas po, di pa tapos. Pero sa sako namin lahat mamaya. Ngayon. Para kukunin na lang nung ano, nung kalabaw na may hila-hilang kareta mga katropa. Update ko kayo ulit mamaya mga katropa. <clears throat> Please naman, paki-like, share, comment, subscribe, and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga latest video ko. Eh, mga tropa, update na lang mamaya ulit ha. See you later mga katropa.